Kana bitaw excited na kaayo ko mobalik sa among balay kay for six months nga nawagtang mi ning among panimalay, mga ka-friendship, gimingaw na kog maayo. Hay pa pag-abot namo diri, na shock po kog pinakalit, mga ka-friendship, kay puro man ni box na aday diri. Abi man ako og ready na ang tanan. No, nga ang akong buhaton magligid-ligid na lang. Agoy, Ginoo ko, gikapoy ko, mga ka-friendship. Mao na ning life nga kinabuhi, no, naglibog ko kung unsay akong unahon aning mga box. Pero syempre di ginato kalimtan, unahon nato ang atong higdaanan kay mao taw ni atong ligiran, no, kau kapuyon taligid, hala, sige kumbati. Oh, kay wala naman ta kay bawa ni kung kanus-a ta makapahuway. Oh, so sugod na kog panlimpyo, mga ka-friendship, wala na pahuwayay. Mm. Sa pamanday atong buhaton na mao man gyud ning life is kinabuhi, no. Lihok gyud ta kay mintras napatay kusog, kay wa na tay kusog, di naman ta kalihok. Unya mo sayaw-sayaw sad ta, uy, kay mao gini makapawagtang sa atong stress, no, ang sayaw-sayaw habang galimpyo. Mao nang wa gyud buhat na nahuman kay magsige pa magkiay-kiay ana iyang lubot. Mm. So unya ba the next day bangon, buhat na sad, pwede kina mawagtang atong kamera kay kinahanglan natay ika-content. Uh-uh. Lihok to the max yun ta ani hantod ta nga wa nay mawagtang ag kusog. Mm. Sa na isbog bugat kay ning mga box. Oy, sao na lang nato ani ron. Hala, sige kumbate.